Nasaan nyo na ba Ang main love Nang dahil sa Facebook Pakinggan nyo to ha <laughs> Relax ka muna dyan mahal Pasensya na ang kanta ko para sa'yo napatagal Hindi ko to minadali, gusto kasing dahan-dahanin Kay sarap kasi ang ala-ala natin ala -lal. Hindi kasi inaasahan na ikay makikilala Bigla, anlang dating mo para bang ligaw na bala Hayaan mo ako ang kwento natin simulan Istorya ng pagmamahalan kung ano pinagmulan -mul. <coughs> Ano? Okay na ba? Mic check Okay game Isang gabi tutok sa PC at medyo maginaw Tamang search ng girl sa Facebook, bigla ang naligaw Ang aking sa pagkat isang anghel ang lumitaw At alam mo ba kung sino yon? Oo ikaw Titik lang sa iyong litrato kasi na mo Ako'y tila na hipnotismo sa ganda ng mata mo Ako'y nagsend ng friend request, wala na tong hiya-hiya E eh, kaso ang tanong ko lang, ako'y hiya Hiya-hiya Ka. Thank you for the ad ako sagad-sagad kaya naman reply agad Hanggang sa tumagal tungkol sa'yo'y alam ko na lahat Pagkat lagi kang nagkikwento pag ikaw aking ka diko Di ko inakala na makihilala kita at tila may kakaiba Nadarama ko at nadarama mo alam ko na parehas na to at isa Pagmamahalan na mo ko oh, sa'tin dahil sa PC lang wag mong iisipin nakatakda sa propesya Na makikilala ko ng dahil sa teknolohiya Masaya ang panahon ngayon masyado ng moderno Sapagkat sa internet ko lang nakuha ang katerno Na babaeng tinalaga na habang buhay para sakin Salamat dahil sa buhay ko ikay naglagin Ngayon kinantanak sa mic Ipo-post ko to, to sa wall mo Sana iyong ilay Ayos na kung negatibo man Ang iyong maging komento Ang sa akin lang naman na ko lang naman ikwento Ang istorya kung saan Nagmahal ang isang binata At sa storya ko Ikaw nagpaganda ng kabanata At sa awit na ito Mahal kanya kanyang panata Ikaw nagbibigay ng kulay Sa mga obra ng makata ako'y di sinungaling Katauhan ko ay honest Mahilig ka sa farm bill Puso ko'y iyong hinarvest At ikaw laging naman Ang mga sulat ko sa notebook Babae na natagpuan ko lang Dito sa Facebook Magkaaral na ako To love you I want to learn Salamat di mo inignore Ang friend request ko Kinonfirm Wow, English yun ah Burger! Burger! Leche Ten. Ang puso ko, ikaw sigaw Pangalan mo palaking shout out Sa buhay ko mahal Sana wag ka nang mag out